Ipinakita ng mag-asawang Sara at Curlee Discaya ang nasa 40 sa may 100 nilang mga sasakyan sa garahe sa kanilang bahay at opisina sa Pasig. Marami sa mga ito, American brand, at meron silang ilang modelo na hindi makikita sa bansa. Meron din silang malapalasyong tahanan na nagsisilbing opisina ng St. Gerard Construction. Malayong malayo sa kalagayan ng buhay nila noong bago pa lang silang mag-asawa. Hindi raw naging madali ang kanilang simula. Nangungupahan lang sila dati. Umabot pa sa puntong wala na silang pambayad upa. Sumabak sila sa negosyo at itinaya ang huling ipon pero naloko.
So malaki rin po yung nawala sa inyo?
Malaki din nawala. Kasi yun na lang yung huling pera namin.
Malaki din.
Pati kotse namin na naibenta namin.
Sinimula nila ang St. Gerard noong 2003 hanggang nabigyan sila ng pagkakataon sa isang malaking proyekto noong 2014 at nagtuloy-tuloy na nga ang kanilang pag-asenso.
Wala doon sa hindi nyo alam sa pambayad ng tuition, walang panggatas ng mga bata. Ngayon pong 2024, magkano po yung asset na pinag-uusapan natin ng pamilya Discaya?
Hindi namin kinocompute pero yung mga ganun po.
11 digits?
Parang kapareho ng title ng ano niyo, <laughs> ng station niyo, <laughs> ng Bilyonaryo Channel niyo.
Oo, <laughs>
Parang ganun lang din.
Dahil dito, nais daw nilang maging inspirasyon ang kwento ng kanilang tagumpay at magbahagi ng tulong sa mga kapuspalad. Palagay nila, mas makatutulong sila kung papasok sa politika. Kwento ng mag-asawang Discaya, hindi nila alam ang pinanggalingan ng galit sa kanila ni Pasig City Incumbent Mayor Vico Sotto. Nitong weekend, isiniwalat ni Sotto ang di umano'y kaugnayan ng mga Discaya at kumpanya nilang St. Gerard sa St. Timothy Construction, ang umatras na tech provider ng Miru na kakontrata ng COMELEC para sa eleksyon. Ayon kay Sotto, pareho ang ginamit na address ng St. Timothy at St. Gerard. Dahil dito, questionable na umano ang kasunduan ng COMELEC at Miru. Itinanggi ng mga Discaya ito.
At dati po ay naging investor lang naman po kami kay St.
Nag-divest.
Timothy. Kaya na naman po namin hiniwalay si St. Timothy at naghiwalay na kami ng Nandas noong 2016, 2017. Dahil instead na makatulong sa amin na dumami ang aming mga investment, ay nagiging conflict of interest pa po ito. Dahil minsan, pag sumasali sa isang bidding si St. Timothy at sasali din kami sa isang bidding na yon, instead na makasali kami pareho, lalo hindi kami nakakasali kasi collusion siya.
Collusion, oo.
Kasi incorporator din kami doon sa isang company.
Sa isang company.
So instead na mag-benefit kami dahil dalawa yung company na nahahawakan o naging kasali kami, lalo pong hindi kami nagbe-benefit doon dahil Tuwing sasali sa doon sa isang bidding na nun, tuwing sasali na naman sa St. Timothy, kasali din kami doon. So hindi pwede makasali ang dalawang company na nandun ka rin as investor sa kabilang company.
So nag-divest, matagal na kami nag-divest.
Kaya minabuti pa namin mag-divest na tayo dahil una, instead na maging advantage ito sa atin, nagiging disadvantage pa. So magmula po noon, di na namin alam kung si St. Timothy ay...
So walang katotohanan na kami eh behind St. Timothy.
Oho.
Oo.
Plus, si St. Timothy naman ay nag-divest na rin. Nag-ano na po siya, bumitaw at nag-withdraw, kaya mute and academic na rin po.
Bumitiw na sa Miru.
Mariin din nilang itinanggi na personal na bendeta kay Sotto ang pagsabak nila sa politika dahil minsang tinanggihan ang pagbid nila sa isang proyekto ng City Hall. Hamon ni Curlee kay Vico, idaan na lang sa basketball ang iringan nila sa politika. Pero sa isang text message sa BNC, sinabi ni Mayor Vico na hindi niya papatulan ang hamon ni Discaya. Sinabi niya rin na respetuhin at igalang ang proseso ng eleksyon at ang mga botante ng kanilang syudad. Tanggap naman ng mga Discaya ang sagot ni Mayor Vico. Para sa Agenda, Francis Faulve, BNC.